Manok nga ang lulutuin natin ngayong ulam, mare, pero hindi adobo. Sheesh! Bumili si Sir Paul ng isang buong manok at mahigit sa isang kilo ito, mare. Nilagyan ko nga ito ng tinadtad na bawang, pamintang pino, one cup ng banana ketchup, tatlong kutsarang kalamansi. Kung madami ka namang kalamansi, mare, dagdagan mo na lang para mas malasa ito. Sinamahan ko na nga din ito ng one fourth cup ng asukal at limang kutsarang toyo. Naglagay na nga rin ako dito ng optional na mga pampalasa gaya ng paprika, onion powder at kaunting cayenne powder para naman may kaunting anghang ito. Iminekos-mekos ko ito, mare, para manuot yung lasa ng mga inilagay nating pampalasa sa manok. Pagkatapos ko nga itong imekos-mekos, imamarinate lang natin ito ng mga forty-five minutes, pero dahil nagmamadali na ang kumare nyo, fifteen minutes lang ay pinakuluan ko na ito. Naglagay nga rin pala ako dito ng dahon ng laurel at isang basong tubig na wasa para maluto ng maigi yung manok. Pakukuluan ko nga lang ito, mare, hanggang sa lumapot at hinahalo-halo ko nga rin ito para pantay ang pagkakaluto at hindi ito masunog. Nung okay na nga ito sa panlasa ko, hinango ko na rin ito sa kahirapan. Yun lang, kain tayo mga mare. Follow for more.